Isinusulong sa Kamara mga panukalang pag-obliga sa mga kainan na magbenta ng half rice para mabawasan ang rice wastage sa bansa. May report si Mela Lesmoras, Rise and Shine, Mela.
20 taon nang nagkakarinderya si Edna. Higit sa ulam, mas mabenta niya sa kanilang customers ang kanin. Minsan kasi, samahan lang ito ng libreng sabaw, solve na. At pwede sa karinderya niya ang buong kanin, pwede rin namang half rice.
Minsan kasi hindi natin kayang ubusin eh. Sayang, nasasayang yung kanin na ano, pwede pa sa iba, sa ibang tao ibigay.
Para makatipid sa bigas, isinusulong na sa Kamara ang iba't ibang panukalang naglalayong ipag-utos sa lahat ng kainan sa bansa ang pagbebenta ng kalahating order ng kanin. Sa iba kasi, hindi ito pwede at kailangan isang takal. Sa ilalim ng House Bill No. 9536 o Panukalang Rice Waste Reduction Act of 2023 ni House Deputy Majority Leader Janet Garin, isinusulong niya ang pagpapataw ng parusa sa mga restaurant, eatery, kantin at iba pang food establishment na hindi magbibigay ng half-cup serving ng kanin, at ang parusa sa mga susuway aabot sa 10,000 piso hanggang 30,000 piso multa.
Napakahalagang maintindihan ng taong bayan na bawat isa sa atin ay may kontribusyon para pababain ang presyo ng bigas at mabawasan yung global rice shortage. The more that people are aware, the more support that we will be gaining, mas mapapabilis ang pagpasa ng panukalang batas na ito.
Ang ating mga kababayan, pabor din kaya rito?
Pabor.
Bakit po?
Para maka-order ng kalahati.
Pabor dahil siyempre pag kulang ang pera pang isang ano, di kalahati pwedeng umorder, ganon.
Sa isang press conference sa Malacañang, una na ring sinabi ng Department of Agriculture na suportado nila ang pagsasabatas ng Anti-Rice Wastage Bill para makatulong sa supply ng bigas sa bansa. Noong 2013, una na ring isinulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panukala noong siya'y senador pa. Pero sa ngayon, hinihintay pa rin ang pag-usad ng panukala sa Kongreso. Pagtitiyak ng pamahalaan, basta't makatutulong sa ating mga kababayan, yan ay kanilang tututukan. Mela Lesmoras para sa Bayan.